And now, it's time for S P G, as in Super Pack and Earn Secret File. Humingi siya sa akin ng closure. Pero masyado talagang maluwag. Hi, D J Raqi. Itago mo na lang ako sa pangalang Chuchay. Listener ng Love Radio Tuguegarao. At ito ang aking S P G, as in Super Pack and Earn Secret File. Uumpisahan ko ang kwento ko sa isang pag-amin na hindi na ako virgin. <laughs> Yes. As in, nakuha na ang aking pagkababae ng long-term ex-boyfriend ko na itago na lang natin sa pangalang Rodrigo. Matagal-tagal din kaming naging mag-on. Tumagal kami ng six years. Gaya ng ibang relasyon, madalas din kaming on and off. Dahil may mga bagay na hindi napagkakaintindihan. Pero para tumagal ang aming pagsasama, hindi namin maiwasang magtikiman ng aming mga laman.
Carnivore mang pakinggan pero alam nyo na, hindi yun kailanman nawala sa aming relasyon. Kapag nalasing sa inuman, chug-chug. Kapag nagkaroon ng misunderstanding, chug-chug. <laughs> Kapag may problema o pera, sa pera o trabaho, chug-chug. At minsan kahit walang makain, chug-chug pa rin. Chugchugan ang gamot namin sa lahat ng problema. Yun nga lang, D J Raqi, dumating ang panahon na mayroong hindi nakatiis sa aming dalawa. At hindi ako yun, kundi siya. Nahuli kong nakikipagtsugtsugan siya sa iba. Aba, hindi ako nakapagtimpi. Hinila ko ang mismong hotdog niyang nakatayo pa at tila may langis pa ng mga oras na yon. At kinaladkad ko palabas ng kwarto kung saan nagtsugtsugan sila ng kabit niya. Gusto ko sanang putulan ng hotdog kaso sayang naman. Matagal ko ring napakinabangan at nakain ang hotdog na yon. Kaya pinalampas ko muna. Nagpakalma ako ng ilang araw. Inalam ko muna kung ano ang totoo at ano ang fake news. At saka ko na ulit kinausap si Rodrigo. Nag-video call sa akin si Rodrigo. Sabi niya sa akin.
Hello, love. Sorry na sa nagawa ko. Hindi na yon mauulit.
Sumagot ako sa kanya. Talagang hindi na, no? Sinayang mo yung tiwala ko. Akala ko going strong na tayo. Yun pala. Yang hotdog mo, yung going strong, tapos sa iba pa. <laughs> Bakit hindi sa akin? Ano ba ang nagawa ko? At ginanito mo ko? <laughs> Sumagot siya sa akin ng,
Love, hindi naman ikaw yung may problema. Ako, ako ang may kasalanan. Huwag mo sanang sisihin ang sarili mo. Sorry. Sorry sa mga nagawa ko.
Sa puntong yun, mas nanaig ang dinidikta ng utak ko kesa sa puso ko, kaya sabi ko sa kanya, Rodrigo, nakapagdesisyon na ako. Hindi na ako babalik sa'yo. Natigil si Rodrigo ng ilang saglit bago nagsabi sa akin ng,
Love! Love naman oh. Final answer na ba yan? Hindi na ba yan magbabago? Hindi mo na ba ako mapapatawad?
sumagot ako ng, hindi na. Hindi na. Sabay sabi niya ng,
Kung ganun, magkita man lang tayo ulit. Kahit sa huling pagkakataon. Meron naman tayong closure. Pwede bang magkaroon tayo nun? Sige na. Please.
sa puntong yun, puso ko naman ang umandar. Kaya, napapayag niya akong magkita kami para magkaroon ng closure. Hindi lang niya inakala kung anong klaseng closure ang inihanda ko para sa kanya. Nagkasundo kami na magkita sa isang motorist hotel. Wala eh. Siya raw ang may kasalanan kaya siya raw ang bahala kung saan. Ang habol ko lang ay maibigay ang hinihingi niyang closure. Kaya pumayag ako kahit no choice. Sa totoo lang, D J Raqi, muhing-muhi ako na nakipagkita sa kanya sa huling pagkakataon. Pero nangyari na eh. So ayun, nag-check-in joy kami sa isang motorist hotel. At ang una niyang ginawa ay niyakap at hinalikan ako. Habang hinahalikan niya ako, nakatulala lang ako sa hangin. Kunwari walang nararamdaman kahit medyo nasasarapan. Mm. <laughs> Mga kalahating metro ang haba ng sarap. Eh hindi nga kasi ako pwedeng mag-inarte, di ba? Tinuloy-tuloy na lang namin total last time na. Kaya't ang nangyari, hinalikan niya ako sa leeg. At nag-iwan siya ng konting chicken nini. <laughs> Hanggang sa inipit ng dalawang hinaharap ko ang ano niya, At pinagtrampolin ito sa gitna ng dibdib ko para maligayahan siya. Oo, siya lang masaya, D J Raqi. Matapos yun, sinubsob niya ang mukha ko sa gitna ng kanyang mga hita para mag-suporta orally sa ano niya sa huling pagkakataon. At nang ramdam na niyang malapit nang mag-erupt ang bulkan, ay ipinasok niya na ang ano para mag-araro sa kabukiran. Napakasarap. Sarap na sarap ako sa pag-aararo niya sa kabukiran ko. Kaso biglang lumabo ang lahat ng nagaganap noong maramdaman kong paliit ng paliit ang ano. Habang chinichug-chug niya ako, panay sabi niya ng,
Higpitan mo pa. Ipitin mo pa. Ah!
kunwari sinubukan ko pero hindi ko magawa ng tuluyan. Kaya nag-request uli si Rodrigo sa akin ng
Closure, closure, closure sa pechay. Higpitan mo ang pag-ipit para tuluyan na akong makalabas. Ah!
D J Raqi, humingi siya ng closure pero sadyang masyado talagang maluwag. Nanamlay ang pechay na kanyang inararo at nawalan ako ng gana at kahit anong tsugsug ang gawin niya, hindi na humihigpit ang pag-ipit nito sa ano niya. Ay, kaya tuluyan nang nanlambot si ano at nabadtrip siya sa akin. Nagbihis siya at sinabing,
Wala na. Tapos na tayo. Nakakabadre.
pag-alis niya, nagbihis ako. Ngumiting tagumpay, kumuha ng baso at ininom ang alak na nasa lamesa na naiwan niya. Ngiting ganti lang ang nagawa ko noon. Tsaka ako nagpahinga ng mag-isa. Ano ha, closure ang hiningi, closure? Eh di, hindi ko sa kanya ibinigay. Bakit ko hihigpitan? Eh, pinakakawalan ko nga si Rodrigo, di ba? Ganyan dapat gumanti sa taong manloloko. Tsaka lang ito higpit kapag totoong mahal ako ng taong mahal na mahal, na kumakapit, dumidikit, lumalambing sa akin. At isa lang masasabi ko, sinayang ni Rodrigo ang anim na taon namin. Kaya sasayangin ko rin ang closure na hinihingi niya. Bahala siya sa buhay niya. Magtiyaga siya sa pechay ng kabit niya. Hmm, closure, closure. I-close mo ang mukha mo, Rodrigo.
Basta tapos na tayo. Doon ka na sa iba mo. Shot nga, D J Raqi. Cheers. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Muli, ako si Chuchay. At ito, ang aking S P G as in Super Back and Earn Secret File.